Pipitik dapat to yung pula. Tagal siya mag-ilaw, no? Ayun, no? Umilaw na. Alright, welcome ulit sa ating channel, Cordovez Butingting. Meron naman tayong butingting ngayon mga kabutingting, isang submeter. Ang sabi ng may-ari, hindi na raw ito gumagana or nagre-reading. So ipakita ko sa inyo kung paano natin to papalitan. Malaman nyo mga butingting pag hindi gumagana. Hindi siya umiilaw dito. Yun. Yun ang palatandaan mga butingting na sira na yung submeter. Hindi siya nailaw. Ayan. Kanina pa tayo dito, walang ilaw. So ito yung mga butingting ating pinalit, no. Isoki yung brand. Hirap talaga pag walang ano, wala naghawak ng camera. Ayan. So tingnan natin. Ayan. So nakakalibrate na siya mga butingting. Calibrate na yan, oh. Meron na siyang ganito. Itong side na to, ito yung load side. Ito naman yung input. So dito papasok yung kuryente. Dito naman yung pinaka load side. So ganun po yung gagawin niya kabutingting. Yan, pag ganun siya, oh. Doon natin ilalagay yun sa kabila yun. Tapos ito yung takip niya. So, meron din siyang dito, oh, pinaka diagram. Kailan natin na magbukas mga kabutingting. Sarado eh, walang tao. Katukin mo nga ito, pre.
Ha?
Katukin mo.
Ano?
Ayan mga kabutingting. Katukin mo, walang sumasagot.
Nagulat ka ba? Walang ilaw? <laughs>
Ayaw na bumaon, pre, ah.
Hmm?
Ayaw na bumaon.
Eh, bumaon?
Ito yung ano, input.
Hindi na makita. <laughs>
Okay na yan. Pipitik dapat to yung pula. Tagal sa mag-ilaw, no? Ayun, no? Umilaw na. So, ayun. Pag pumitik yan, okay na yan. Umilaw yan. O, ayun, no?